Hello, karon magluto ta sa atong panihapon nga madalian lang kaayo, simple kaayo ni siya. Pork belly ang atong lutuon, ato lang na siya kuhaan og panit kay galangan-langan lang na sa pagluto. Timplahan lang din nato na siya og chopped garlic, ketchup ug onion powder. Magbutang pud tag smoked paprika ug liquid seasoning. Mag-add pud tag pineapple tidbits, baby oil, asin ug paminta. I-mix lang nato na until makumbine siya og tarong ug i-marinate lang nato na siya mga 30 minutes lang kay gutom na kaayo. Dili na na nato paabuton og isa ka kontrata, ato lang din na siyang lutuon diretso. I-pan fry lang nato na og pwede pud na ninyo sugbaon, walay magbuot ninyo. Bali-balihon lang gud nato na siya taman maluto og until mag golden burn na gyud siya. Hiwa-hiwaon lang nato ng isa ka karne og magbutang din ta sa atong mushroom. Paborito kay nako ng mushroom, guys, mao nang permi gyud ko na ay mushroom diri sa balay. Finishingan lang din nato na siya red bell peppers para gwapa kay tanawon ba. Og continue lang taw sa paggisa taman maluto. Kani luto na kayo na, ato lang din na siya kwaon din set aside. Next is lutuon din nato na ang atong marination liquid para lami gid kay ba sarsa palang daan. Og syempre matik na plating-plating dayon ta para igat kayo tanawon ba. Tura ay mao na siya atong panihapon karon na grabe kalami. Sarsa palang daan, magmantika gyud imong simot og kinaon ani. Habhab na din ang buwing ron. Kaon na dung.